Mga kapatid, liway abas para sa News 5 Bisaya. Gipaimbestigaran ni Senator Risa Honteveros ang kalihukan sa negosyanteng si Joseph C. nga nailhan usab nga Shen Zhenxiong. Sumala sa Bureau of Immigration, nagtugma ang fingerprints sa pasaporte ni C. sa fingerprints sa Osaka Chinese National nga si Shen Zhong Shen na kanya ito nag-apply o visa o sa Republic Act 7919. Gingon Honteveros nga usara katawo o klaro ang ebidensya nga gisulayan ni C. nga ilaron ang balaod aron makakuha o pribalihiyo nga para lang sa mga Pilipino. Gipakita sa investigasyon nga si Si Mao ang honorary chairman sa Philippine Silk Road International Chamber of Commerce nga adunay koneksyon sa Communist Party of China sa One Belt, One Road Initiative. Kay question usab ang paspas -pas, nga pagdawat kaniya sa Philippine Coast Guard Auxiliary niadtong 2018, di inakabot kaniya ang rango nga Auxiliary Commodore. Matulong sa Senadora, bisan NGO ang PCGA, aduna kini access sa sensitibong Marie time spaces o impormasyon sa operasyon sa Coast Guard o kahimtang sa pantalan o dagat. Si siya aktibo usab sa industriya sa pagmimina o giingong responsable sa pagpadala o nickel ore sa China para sa iyang smelting plant sa Guangdong. Kipangutanan ni Honteveros kung unsaon nga makapahimulos ang Pilipinas kung usa kadayuhan ang nagkontrol sa mining operations sa Nasud. Matod sa senadora ang teritoryo o likas nga sa Pilipinas para lamang sa mga Pilipino o dili ang, ang mga pasulod ang mga dayuhan nga magpakaroon ingnon nun og lokal. Gingon niya nga ang kombinasyon sa peke nga citizenship, fingerprint match, connection sa PCGA o kontrolado nga mining operations, hulga sa pambansang interes o siguridad. Nangayos siya og klaro nga tubag kung kinsang responsable sa late registration ni C si, o sa paspas na pagdawat kaniya sa maritime institution. gipanghimangno ani ni Jonteveros, nga dili ang nga ibaligya ang Pilipinas, ang bandera o ang pagkahimong Pilipino. Kini sa lamang nga update, magpa dai na sa pagbantay sa social media pages sa News5 para sa upang pang mga balita o update. Ampingtang tanan.